Hello po, magandang hapon po sa ating lahat ng mga kaumami. Ayan, sinare ko po pala na last video ko po na isi-share ko po kung paano ko tinuruan ng anak ko mag-subtraction. Ayan, nahihirapan po talaga siya since kinder pa lang po siya, nahihirapan po talaga siya na mag-plus or minus. Pinag-aralan ko po muna ito bago ko po ituro sa anak ko. Kahit anong gawin ko po kasi, kahit hindi po talaga niya makuha-kuha ang pagmaminus. Ang pagpa-plus naman po talaga, ang pagpa-plus at saka minus, nilalaro lang po yan sa kamay, di ba? Yung pong sa akin kasi, nalilito siya kapag close open, close open po ang gawa ko. Marami naman po talaga na ibang bata na nahihirapan sa close open, close open. Pero po itong ituturo ko, hindi po sila magko-close open. Ayan. Kasi nga po, hindi po lahat ng bata ay basic sa kanila ang mathematics. Ayan. Aminado naman po ko doon na karamihan po na bata ay nahihirapan sa mathematics. Isa na po ang anak ko doon. Kaya po, simulan na po natin ang aking isi-share sa inyo. Simulan na po natin. Step by step lang po muna tayo ngayon. Okay ba mga kamami? Ang tanong, ano ba ang aking gagamitin? Siyempre ang aking 10 na kamay, hands. Yan. Hands. Ibig sabihin, magko-close open din ba? No. Hindi po ako mga mami magko-close open. 10 hands lang po ang aking gagamitin sa pagtuturo ng subtraction. 10 na hands up to 20. Yan. Simulan na po natin ngayon. Kids, mami, ayan, sabayan niyo po ko hanggang dulo at siyempre, pa-support na rin po ako. Thank you. Ilan po ba ang 20? Ituro niyo muna sa anak niyo kung ilan ang 20. Dalawang 10. Dalawang 10. May isang 10 na to. Ibig sabihin, magko-close open pa ako para mabuo ko yung 20. Hindi po. 10. So ngayon, may nawawala pang isang 10. Hindi ka magko-close open. Ngayon, yung isang 10, i-plus mo kay 1. 1 plus 10. 11. 11.
Ayan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, diba? Nakapagbilang po tayo ng 20 gamit lang ang 10 na daliri na hindi po tayo nagko-close open. Ganun lang po ang ating gawin hanggang sa dumating po sa 0. Hanggang sa 20 to 0. Ganun lang po ang ating gawin. Ganun lang po ang inyong gawin sa inyong mga anak. Step by step po ang ating gawin para po sila ay matuto. Okay po. Part 2 po tayo sa susunod na ating video. Thank you for watching. Bye-bye!